Tiga saan kayo, tay?
Oo,
Bakal tres? Kaya niyong buhatin? Mabigas? Mabigat? O gusto mo sumakay ka na ng tricycle, tatawag ako. Nanginginig. Gusto mo kuya? Magtawag akong tricycle pa uwi sa'yo? May bahay ka po ba doon? Ay, meron. Wait lang, Garod. Tatawag ako. No. Para may uwi mo to. Ako na magbabayad sa motor. Okay lang po ba? Sige, dito lang. Eto kuya, uwi ka na po. May pang-ulam ka? Wala. Mabili ka ng ulam mo tapos magluto ka. Pasahin na po kita doon para ano. Kaya magkano sa Bakal Tres? twenty. Ano kuya? Gawin ko ng fifty kuya.
Ah, thank you.
Para may hatid din po siya.
Saan daw sa Bakal Tres?
Saan po kayo sa Bakal Tres?
Poblacion Poblacion
Ha? Poblacion North.
Doon ang poblasyon na.
Poblacion North o Bakal Tres?
Makontrol Poblacion.
Bakal Tres, Poblacion North.
Hmm.
Bakal Tres, Poblacion North daw po.
Wala pong gano'n.
Dito ka? O dito? Dito? Ituro nyo na lang po kung saan. Sa First Baker, kakanan?
Mm.
Kakanan doon sa First Baker o dire-diretso?
Diretso mo.
Tapos sa highway?
Malapit sa junk shop.
Pa? Junk shop daw.
Kaya diyan.
Junk shop?
Oo.
Oh, junk shop.
Ah, sa baka sa Abuhan.
Sabi ko na ngayon.
Abuhan?
Malapit sa junk shop.
Abuhan?
Malapit daw po sa junk shop. Ay, dito lang siguro. Sa junk shop dyan, oh. Sige pa, ituro nyo na lang sa kanya.
Tatanungin ko na lang. Ah,
Para ano, bili ka na din ng pagkain mo tayo, no? Sige po, ingat po.